Ay! Ay! Saan punta mo? Ano hinahanap mo, ha?
Leyte.
Leyte, sakayan ng Leyte. Gusto mo magpatid sa akin? Libre, walang bayad.
Sige po, sir.
Tara, hatid kita sa may sakayan ng Leyte. Wait lang. Wait lang, wait lang.
Magbayad po ako.
Ha?
Kahit magbayad po ako.
Hindi, naglilibre sakay ako, vlogger ako dito eh.
Ah, okay po, thank you po.
Okay. Search mo na lang yung pangalan ko sa Facebook, tapos follow mo na lang ako, ha? Leyte ka?
Opo, Leyte po ako eh.
Tacloban. Mga biyahe Tacloban yan, di ba?
Opo.
Wait, kanina ka pa nandito?
Hindi naman po, ngayon-ngayon lang po.
Saan ka ba galing?
Bulacan. Sa Bocaue.
Bocaue ka pa? Saan ka sa Bocaue? Taga Bocaue asawa ko.
Dulo.
Sa ano kami? Sa Wakas?
Ah, Wakas, malapit lang po.
Oo, malapit. Tara, para hindi ka maligaw dyan.
Okay po.
Hindi alam ng taxi driver?
Alam po, pero tinuro naman po niya sa akin.
Oo. Tara, ihatid kita sa may sakayan mismo. Nakita kita, kausap mo yung taxi.
Opo. Hindi ko kasi alam kung saan ako pupunta eh.
Ah, hindi mo alam kung saan ka pupunta?
Opo.
Buti na lang, nakita kita. Ganito talaga ginagawa ko pag may nakita akong mga ano, tao, parang naliligaw, ganun.
Opo.
Kinakausap ko, naglilibreng sakay ako.
Hindi na rin po ano eh, hindi ko alam kung saan ako papunta eh. Labas eh.
Ah, kanina ka pa ikot ng ikot?
Opo.
Ano sinakyan mo, Bulacan?
Galing po ako sa Bulacan, sumakay po ako pa Cubao.
Anong bus yun?
Herman.
Herman? Saan ka binaba?
Diyan na po sa may stoplight, tapos pabalik-balik lang ako kasi nag-ano.
Ah, dito lang sa may stoplight na to?
Opo. Pabalik-balik lang ako, nag-ano ako ng tatanong sa ano ko ay taxi driver.
Okay. Nakita kita eh, nagtatanong ka sa taxi. May ano ka? May cellphone ka?
Meron, sir.
Mamaya picturean mo yung ano ko, sticker ko, ito.
Okay po, sir. Para maliit.
Anong pangalan mo?
Chrisley James po.
Ha?
Jesus. Chrisley James Jesus.
Chrisley.
Opo.
Oo. Ito ako, Chibat.
Ah,
Okay na? Mahal yata pa Leyte ngayon ah. Mahal yata pa masahe ng Paleyte ngayon. Magkano pa masahe pa Leyte?
sabi ko eh, Pero nung umuwi po ako, van, going po ako, bike.
Ano sasakyan mo?
Po?
Ano sasakyan mo?
Van po yun. Pipick upin ka, tapos pipick upin ka sa bahay mo, tapos ihahatid lang doon sa bahay na sa Leyte.
Kasi, ang pagkakaalam ko, kapag bus bukas ng maga.
Opo.
Pag van, ngayon.
Opo, ngayon. Pero bus.
Anong sasakyan mo?
Bus.
Magbabas ka? Tanong natin kung anong oras ang biyahe, ha?
Opo.
Sana may maabutan ka pa ngayon. Bawal na kasi rito yung mga bus.
Oo po.
Bawal na. Ang bus nandoon sa Marikina. Yan oh. Leyte. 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 Oo. Oh, yun. Ano, paano? Makakauwi ka na.
Thank you, sir.
Ang pangalan mo?
Christy James Leyte.
Chrisley James. Okay, ingat ka.
Sir,
Subscribe, pa-follow mo na lang ako sa Facebook, ha. Ingat ka, ingat, ingat.
thank you po, thank you po.
Sige, bye-bye.
Ingat po kayo.